So yo, what's up guys? Yan. Muli, nandito tayo sa palayan. Yan, nagpaandar nga tayo ng makina. At medyo mahirap nga namin mapaandar to kanina, oh. Buti ayos na. Yan. Labas ng tubig. So nagpatubig kami guys after namin magsaboy ng palay. After 5 days o 6 days bago kami napatubig. Kasi medyo ano na doon guys, oh. Medyo tuyo na. Ayun, taas. Ito medyo basa-basa pa naman ang lupa, pero kailangan na rin siya matubigan. Ayan. So kung makikita nyo, bali dalawa pa lang kami nakapaglagay dito. Yun. Tsaka ito. So yun, may sumusunod na doon. Tsaka ito, so malapit na rin. So after nga na bahain, ayan, medyo tuloy-tuloy na yung init. At wala na yung tubig. Tubig baha. So ito, nakapagsimula na ulit ang mga farmers. So ayan guys. Ayan. Doon, medyo matubig pa doon banda eh. Kasi medyo ano na ilog doon. So ito, nagpapatubig na at aararuhin na yan. Pati yun. Yun, oh. So ito, 6 days na. So ganda-ganda na. At nakapagpa-spray na tayo para sa damo. Yan. So after nito, mapuno, eh, pa-spray naman natin para sa kuhol. Kasi mabubuhay ang kuhol niyan eh. Lalabas yan mula sa ilalim. So ang kuhol kasi guys, kahit na walang tubig, eh, nabubuhay. Lulubog lang sila ng mga isang dangkal sa lupa. So ayan. Si Master Pido. Ano siya na ano, pilapil. Ayan. So bagong change oil. So binaguhan na rin natin ito. Binago ko na itong ano, tubo. Dati ito maliit. So basag niya noon. Nabaguhan ko na. Tapos nilagyan ko nito para sa tubig niya guys, para hindi mag-init ang makina. Para papunta sa radiator yan. So ayan. So ayan guys, maraming maraming salamat. Nandito na lang muna update natin sa ating palayan. Tanim na palay. Ito po eh sa biyanan kong lalaki. So ako na lang po ang nag-aasikaso. At kami naman ang kasama niya sa bahay. Kaya after 90 days or 120 days itong binhi na ito, maani na natin. Ayan, si Master Pido. Oh. The Master Pido. Oh, ayan. Gano'n na ano, pilapil. Napagtiyagaan guys. Okay, maraming maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.